Good everyone, it's me again, KingWawa. At ngayong araw ay sasagutin natin ang tanong, what pet should you choose dito sa The Ragnarok? Okay, so nung last upload, nabanggit natin yung pets. And merong mga nagtatanong sa comments na anong pet daw ang magandang gamitin nila. Kaya ngayong araw, iisa-isahin nating tingnan ang mga skills ng mga pet, kung saan sila makukuha, and kung anong job ba sila babagay. So wag na natin patagalin pa, simulan natin sa rare pets. Una is Poring. Pwede natin ito makuha sa pet taming chest na napupulot sa Elemental Secret Realm. So ang skill niya is Jelly Shield. Every 30 seconds, ibibigyan niya ng shield yung karakter mo. Gaano kalaking shield? Depende sa physical attack and magic attack niya. For example, level 120 rank 0 yung Poring mo. E di bibigyan ka niya ng total of 12,600 HP worth of shield. Tumatagal yon ng 10 seconds kaya 20 seconds lang yung downtime niya. Perfecto sa mga tanky jobs na nagfo-front kagaya ng blacksmiths and knights. Pangalawa is Savage Babe. Sa pet taming chest din natin to makukuha. Ang skill niya is Pounding Strike. So every 15 seconds, aatakihin niya ng single target, earth element, physical damage yung kalaban. Gaano kasakit? For example, level 120 rank 0 yung Savage Babe mo. So yung total damage na kaya niyang ibato is 6,480. So medyo mahina pero damage pa din nevertheless. And meron pang 30% chance na ma-stun yung target for 2 seconds. And in my opinion, ang pet na to is pwedeng-pwede sa lahat ng jobs kung more DPS ang gusto mo. At pangatlo is Isis. Pwede natin tong maloot sa pyramid map ng Elemental Secret Realm. Ito nga pala yung pinaka-favorite kong pet. So, ang skill niya is Dark Reduction. Wala tong cooldown, passive siya. Bibigyan ka niya ng Dark Damage Reduction na 10%. By the way, yung Dark Damage nga pala, yun yung attacks ng mga Shadow Element monsters. Pati Demon Race ata, di ko sure. And for example, level 120, rank 0 yung Isis mo. Bibigyan ka pa niya ng extra 8.4% Dark Damage Reduction. Kasi yung formula niya, ipagpa-plus mo yung magic attack and physical attack ng Isis, i-divide mo sa 30, then i-multiply mo to 0.1. And perfect tong pet na to sa lahat ng jobs. Hindi natin siya magagamit sa PvP dahil wala namang dark attacks yung mga players. Pero sa PvE, very useful yan, pampakunat. Next is Epic Pets. So as of the moment, meron tayong 5 epic pets. Unang-una is Ground Petite. So lahat tayo meron na ito dahil libre siyang makukuha sa day 7 check-in ng theme event. So ang skill niya is Deadly Swamp. Every 30 seconds maglalagay siya ng slow na yung AoE hindi ko alam kung gaano kalawak. Wala kasing visual effects. Pero AoE siya. So yung slow niya nakadepende sa taas ng P attack and magic attack ng petit mo.
Yung exact formula is 3% ng magic attack plus 3% din ng P attack. And tumatagal yun ng 10 seconds, kaya meron lang siyang 20 seconds downtime. Perfecto sa lahat ng jobs dahil sobrang laking tulong ng slow niyan sa mass PvP, lalong-lalo na sa WoE. Pero especially useful ang pet na to sa mga assassins. Since wala silang mobility skill, eh sa slow sila ng ground petit magre-rely. Pangalawa is Orc Warrior. Pwede natin to maloot sa Orc Zone map ng Elemental Secret Realm. So ang skill niya is Earth Reduction. Parehong-pareho sila ng skill ng Isis pero Earth Damage Reduction nga lang. Magkakaroon ka ng 10% Earth Damage Reduct and madadagdagan pa depende sa physical and magic attack ng Orc Warrior mo. For example, level 120 rank 0 siya, eh madadagdagan ka pa ng 12.8% Earth Damage Reduction. Perfect rin to sa lahat ng jobs para mas makuna tayo sa Earth Element Monsters. And also sa Earth Element attacks gaya ng Hammerfall, Quagmire, etc. Pangatlo is Strauf. Mapupulot naman natin to sa Undersea Cave map ng Elemental Secret Realm. So, ang skill niya is Water Reduction. Same pa din ano, bibigyan ka niya ng 10% water damage reduction and magsiscale din siya sa magic attack and physical attack ng Strauf mo. So, kapag level 120 rank 0 siya, eh magkakaroon ka ng bonus 12.8% water damage reduction. Pang all jobs din to. Pang-apat is Nine Tail. Makukuha naman natin to sa Pion Underground map ng Elemental Secret Realm. Ang skill niya is Fire Reduction. Ganun pa din, bibigyan ka ng 10% Fire Reduction and depende sa taas ng P-Attack and Magic Attack niya kung ilan yung bonus na ibibigay. And if level 120 rank 0 siya, eh magkakaroon ka ng 12.8% Fire Damage Reduction. Pang all jobs din siya. And ang panglima is Alice. So pwede natin itong maloot sa pet taming chest. Pero dahil nga epic to, eh i-assume na nating mababa lang ang chance na makuha natin siya. So yung skill niya is Probationary Maid. Every 15 seconds, eh magdi-deal siya ng single target neutral magic damage. So kung level 120 rank 0 siya, eh kaya niyang mag-deal ng 25,200 damage sa kalaban. Masakit yon. Kaya pwede to sa lahat ng jobs kung DPS ang habol nyo. And lastly is Legendary Pets. As of the moment, eh meron tayong tatlong legendary pets. Ito yung mga pets na pangarap nating lahat. Unang-una is Golden Thief Bug. Pwede natin to makuha sa pet taming chest. Pero dahil nga legendary siya, eh panigurado 0.000000001% lang yung chance na makuha natin siya. So yung skill niya is My Money. So every 30 seconds, eh bibigyan niya ng buff yung character mo, which is etong counter state na tinatawag, na tumatagal ng 5 seconds. So every time na inaatake ka ng kalaban, eh mababawasan din sila. And yung damage is depende sa taas ng magic attack and P attack ng GTB mo. For example, level 120 rank 0 siya, eh magdi-deal siya ng 3,180 true damage per attack ng kalaban. Imagine if Sin X yung kalaban mo, eh di tatanggap siya ng 15,900 damage per sonic blow dahil 5 hits yon. Wasak talaga. And ignore def at ignore damage reduct din tong skill na to, kaya masakit talaga. Plus, meron pa siyang passive na binibigay sa character mo, which is 7.7% crit damage and karagdagang crit damage na nagsiscale sa crit ng GTB. So if level 120 siya, eh magkakaroon ka ng bonus 6% crit damage. Oh my god! So dahil nga sa counter state effect, eh nakikita kong mas sulit kapag tanky jobs ang gumagamit, gaya ng Knights and Blacksmiths. Pangalawa is Edga. So pwede natin ito makuha sa limited time event, yung Lucky Mystery Box. Yung skill niya is Tiger Smite. Wala tong cooldown since passive siya. So every time nababagsak yung HP ng character mo to 30%, eh dun siya magpo-proc. And yung effect niya is mabibigyan ka ng P-attack and magic attack na nakadepende sa taas ng P-attack or magic attack ng Edga mo. For example, level 120 rank 0 siya. Magkakaroon ka ng 1,800 P-attack and 1,380 magic attack. The fuck? Sobrang laki nun. Plus, binabuff ni Edga yung sarili niya ng 100% P-attack, 100% attack speed, and 2,000 hit. Kaya kahit yung pet mismo ay masakit. Kaya sa mga naka-Edga dyan, putang ina nyo mag-downgrade sana weapon nyo. So, goods na goods tong Edga sa lahat, pero mas mamamaximize to ng Knights dahil sa holding skill nila. Mas kumukunat sila kapag bumagsak sila ng 30% HP. So, mas matagal nilang mapapakinabangan yung skill ni Edga. And last but not the least is Joker.
Oh my god, stop, bro, I'm stuck. Can you help me?
So, pwede natin ito makuha sa God of War. Hindi ko alam kung saan to. Event siguro na hindi pa nare-release. So, yung skill niya is Deadly Poker. So, kagaya ng previous legendary pets, eh madami siyang effects. Una is pinapataas niya yung sarili niyang magic attack ng 100%. Pangalawa, eh binibigyan niya ng magic reduction yung character mo na nakadepende sa magic attack ng pet. For example, level 120, rank 0 siya. Magkakaroon ka ng 16.73% magic damage reduction. Plus, if melee ka, eh magkakaroon ka ng 5% damage increase. And if range ka naman, eh magkakaroon ka ng 10% damage increase. And passive lahat ng skills niya kaya walang downtime. So, goods din siya sa lahat ng jobs. Pero mas mamamaximize siya ng range jobs, kagaya ng wizard, hunter, and priest. So, kung hindi mo pa alam kung paano magpa-level or mag-promote ng pets, eh i-replay ko na lang yung binanggit ko nung last upload. Eh sabihin na natin nakakuha ka na ng pet, ano yung sunod mong gagawin? Unang-una, pwede mo siyang i-deploy. By the way, pwede ka mag-deploy hanggang 4 na pets. Then pipindutin mo lang tong switch na icon dito sa tabi ng skills para mapalitan yung pet na kasama mo. So, ibig sabihin, pwede natin magamit yung skills ng 4 na pets simultaneously. Pwede mo rin palevelin ng pets gamit ang pet XP books na makukuha din natin sa Elemental Realm. Or pwede rin natin ipakain yung mga pets na hindi pa nakadeploy. And pwede rin tayo mag-unlock at mag-upgrade ng pet skills. So para ma-unlock yung ibang skills, eh kailangan natin siyang i-promote gamit ang duplicates ng pet na yon. For example, etong Savage Babe ko. Naparank 1 ko yan dahil pinakain ko yung dalawa kong duplicate na Savage Babe. And para maparank 2 ko naman siya, eh kailangan ko ng 4 na duplicates and so on and so forth. And para mapa-level up mo naman yung skills, eh kailangan natin tong Pet Skill Booster na mabibili natin sa Zenny Shop. Dapat rank 2 yung pet mo para mapa-level 2 mo yung skills. Eh rank 1 pa lang yung akin, kaya di ko mapa-level yung skills niya.
So, yun. Oo, pwede tayong gumamit ng apat na pets at once. Pero yung resources naman natin sa pagpapalevel at pag-ups ng skills, limitado lang. Kaya for now, eh kailangan talaga natin mamili ng isa. Eh kayo mga bro, anong pet ang currently nyong ginagamit? Pag-usapan natin yan sa comment section. So, yun lang muna sa ngayon. I hope you like the video. Subscribe if you want to see more. Kita-kits sa next upload. And thank you for watching. If you like the content you see, please follow my page and subscribe to my YouTube channel. Thank you.